Ah, kaya na po. Ah, salamat sa pagbisita ni Daddy Frankie dito sa Samal.
At syempre, salamat tayo sa paalmusal ni Boss Ed. Eh, dito, may mga tao pa rin dito.
Opo.
Ay!
Kabayo!
Ay! Ay, ko!
Mapasyalan. Ay, pasyalan nyo siya!
Ay, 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 sino?
Mapasyalan nyo!
Ah, saan? Ah, ay, ano ba yun? Ay!
Minsan lang tayo makakain ng talong.
Wa ay, walang uupo ah.
White.
Oh, nakawala yung aso.
Mana, mga kay danom dyan. Ayan mga kababayan, ito yung breakfast ng Team Daddy Frankie. Uy, wag, wag, gaya mo lang yan. Kukuha na lang sila maglalagay. Kasi kakalat na lang. Gakuya Ed, si Ate Yang, tara, sabay-sabay tayo.
Dito tayo, Ate Yang!
Layo.
Magkano dito?
Oh, baka may uupo. Hindi pwede.
Pwede. Oh, tara!
Sarap na almusal.
Ay, pork chop! Masarap to!
Tara, daming sausawan ito ah.
Oo. Tara, tara, sabay tayo.
Uy, sige na. Go!
Si Ate Yang. Tawagin mo si Ate Yang dito ah.
Yang, tara!
Ayan, mga kababayan, oh. Inihaw na talong.
Okay ka na sa amin.
Tara, tara, sabay tayo lahat.
Galit na dito si Bandam pag kumakain kami ng talong eh.
Talong na naman.
Sawa-sawa na daw siya sa talong. Ang sarap kaya.
Crispy. Ang daming talong sa ano, shelter. Oh, kain na, kain na!
Tara.
Sitaw.
Ay, saan? Ito kayo.
Kuya, dito ka na lang, kuya. Kuya, dito, dito. Ate Yang! Uy! Ini!
Yan. Halika, sabay ka sa amin.
Gaila.
Tara, kain tayo.
Yan. Ito na. Puro ka sige na eh.
Ha?
Banat, senyor!
Aramay, banat senyor.
Yan.
Ayan.
Oh, yeah. Thank you.
Okay.
Ito na ako. Other kamay na isa. Okay.
Mm-mm. Sige, sige, lapit dito.
Chicken mo.
Si Ate Yang.
Ayun, kuha na yung ano to, no? Tempo pa doon.
Eh, yung mga ano, ma maggulay kayo.
Oh, kasama muna sa video.
Wala. <laughs>
Ayos ah.
Hmm? Walang sili.
Mm-mm.
Bakit? Boy, itakba mo nga akong sili doon.
Sausawan.
Sili?
Oo, pag puno ah. Dami mo. Hindi, mayroon akong ano dyan eh, puno ng sili. Isilin mo yung ano.
Gusto mo eh.
Ayan.
Salita ka. Para...
Oh, kain na na to.
Tara, kain na po. Ayan.
Ito ay may bangos.
Tayuan to mga kababayan, mga kabarangay. Hmm?
Ah, kain na po. Ah, salamat sa pagbisita ni Daddy Frankie dito sa Samal.
At syempre, salamat tayo sa paalmusal ni Boss Ed.
Yan, sa ating aming kuya.
Mm-mm.
Thank you, boss. Thank you.
Thank you, boss.
Ay, tingnan
<laughs> Sabi ko nga eh, huwag masyadong binibibi kasi ah, mapapadalas punta namin dito.
Yan. Ate Yang, dito ka na.
Dito ka, Ate Yang, oh. Sige na.
Dito, tabi,
Dito, dito.
Sabay mo na ako dito.
tabi ka ni Kuya Ed.
Sige na.
Kalala, puro kasi ginalik.
Mangkit, mangkit des.
Sige na.
Ang ano, kin. Yan, nakasama. Pahinang tanong, pahinang tanong kay Ate Yang.
Tatay Jun, Tatay Jun.
Hello.
<laughs>
Second batch.
Hindi pala pwede tilapia sa'yo, no?
Bakit eh?
Tanong te. Te, tanong te.
Bawal tilapia?
Lahat daw ng te. Bawal sa kanya.
Oh, patay tayo yan.
Ay, talong.
<laughs> Hindi pwede. Anong lahat ng tea? <laughs> Ah, patay.
Interview niyo si Boss Romy.
Ito te, tilapia te.
Mm, masarap.
Hindi, meron na dito eh. Ang dami na dito.
Oh, makikita nyo kami ito
Pati lempo.
Sausawan.
ni Daddy Frankie, taga Zambales.
Meron dito. Marami doon, no?
Zambales ako, oh. Uwi na ako mamaya. Buti nga, nakakuha pa kami ni Daddy Frankie dito.
Ingat tayo.
Yun.
Ingat kayo tayo pag-uwi.
Alam niya kung kain ko eh.
Mamaya ulit.
Yan po si Alvin.
Kapitan.
Si Mamar ni Kunog kaya na may jag kumpare ko.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, dito po ang Team Daddy Frankie sa barangay uh, Imelda, no? Imelda, Bataan. At uh, bago tayo magmisyon, ay salamat muna sa pamilya ni Boss Eddie Bugarin dahil siya po yung nagpaunlak na matuluyan namin dito. At ito, napakaganda po ng uh, breakfast ng Team Daddy Frankie. Kaya God bless po sa atin lahat. Naway tuloy-tuloy. Gabayan nawa ni God na maging makabuluhan yung misyon namin sa araw na ito. Tara po, kain po tayo.
Kain muna bago magpunta sa ating mga kababayan na ano, ikaw sa buhay para tulungan ng tulungan ng Team Daddy Frankie.
Yun. Mm.
Kaya kita-kita tayong lahat dyan.
Mm.
Ang sarap. Inahaw, inihaw na tilapia.
Tusa, manawagan ka sa medyo kapos na ulit ito para mapunta natin.
Inihaw na limpo. Inihaw na bangos. Paboritong talong.
Mag-ready na sila.
Paborito ni Bandam. Hmm?
Yung, yung kanin doon, wala siyang kanin doon.
Hmm.
Oh.
Ay.
Ay, akin oy. <laughs> Pasa mo, walang kanin doon.
Puro ulam na lang kayo ah. Magkanin naman kayo para makatipid.
Hmm. Yeah.
Ando yung puro ulam yung nasa harap nila doon. <laughs>
Puro ulam.
Napansin pa.
<laughs> Yum. Sus, Ginoo.
Ang dami.
Ikaw, Kuya Rizky. Puro karne ka, ma-high blood ka dyan.
Isda tayo ngayon, isda.
Sayang, wala si Bandam eh.
Mm.
Nanay, mana?
Kain.
Kain na po, Nay.
Nay.
Ay, natin.
Nanay ni Iyang.
Hmm.
Walang kahit diretso pang ano.
Hindi tumatanda eh.
Malakas pa rin. May pa-check up na rin. Pero sa edad.
Hmm.
Yun ba yung mga ano, no? Berilas, malakas. Hindi pag matanda na,
Ayun mga kababayan, no? Ah, natapos na po yung ah, masaganang almusal dito sa bahay nila Ate Iyang. Kaya Ate Iyang, thank you so much sa ano, ah, masarap na breakfast, no?
Welcome.
Naway i-bless pa kayo lalo ni Lord para mas marami pa kayong matulungan, lalong-lalo na dito sa barangay ninyo. Ayan. Boss J B!
Ay, siyempre, yan, pasalamat sa ating Panginoon. Thank you, thank you so much dahil ang Team Daddy Frankie ay nagawi dito sa aming pinakamamahal na kuya at ang aming asawa ni Kuya ni Ate Arcelia Bugarin.
Magkatabi.
Maraming maraming salamat, Ate. Yan, thank you so much.
Yan. Salamat po. God bless po.
Hindi ako
Abangan nyo po yung mga ano, uh, charity mission ng Team Daddy Frankie dito po sa Bataan. God bless po. Kita-kits po tayo mga kababayan, mga kabarangay. Salamat muli, ate.
nabusog ako.
Yun.
Halos di makahinga.
<laughs>
Hindi ko mapigilan.
Ba't sino pupunta dito? Ha? Sino? Si, ano? Si Emma? Oo. Si Emma?
Nanonood dito.
Hmm?
Mauna tayo para ano.
Oh.
Oh, susunod. Oh.
Ano na ang pangalan nyo, Nay?
Si Sene po, si Sinaida.
Ilan taon na po kayo?
sixty-two po.
Ay, sixty-two na.
Opo.
Oo. Ilan po anak nyo?
Ah, puro apo po ang inalagaan ko lahat.
Ay, apo na lang inaalagaan nyo.
Opo, nakatapos na po yung apo kong eta.
Ano po?
May apo po akong eta.
Ay, may apo po kayong Aita.
Po, nakayari po ng college.
Ito, kaninong bahay po ito?
Sa mga kulot po yan.
Ah, sa mga kulot.
Opo.
Ita at saka kulot, iisa lang.
Iisa lang.
Oo.
Kaya ayun ang ano nila po.
Hmm. Ay, dito?
Yung bahay nila.
May mga tao pa rin dito?
Opo, ayun.
Hoy!
Ah, kabayo!
Ay! <laughs> Ano ba yun? Nagugulat ako na yan. Anong...
Kabayo kasi doon.
Nag-uusap tayo, bakit may kabayo?
Eh, naano po ako, may nervous po ako, Daddy Frankie.
Ay, may nervyos.
Opo, may nervous ako doon sa mister kong na-stroke na yun.
Ah?
Pero magaling naman po, masaya siya.
Oo.
Bumakita kayo, gusto, gusto puntahan mo.
Oo.
Madaanan niyo doon mamaya. Ni Daddy Frankie.
Oo po.
Request lang po.
Ano po yon?
Mapasyal.
Ay, nagpo!
Ay, pasyalan niyo siya!
Ay, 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 suna!
Mapasyalan niyo!
Ah, saan?
Oy!
Ah, ay, ano ba yun?
Ay! Binamali-mali niyo ako, Daddy Frankie.
Ay, hindi po. Nagulat din ako eh.
Oo nga. Ay, gusto ko mapuntahan yun! Ay!
Saan?
Si Abay, para makita, masaya siya, happy siya pag makita.
Saan?
Diyan. Ay, baba!
Ay,
Ay, may manok dyan eh.
pagalitan tayo ng may-ari na.
Oy! Magalit kayo!
Ay, hello.
Oy, Daddy Frankie!
Ay.
Oh, naunahan ko Ay, sabi nila nyo.
Ho! Ay, <laughs>
Naunahan ko kayo! O, di ba?
nagugulat ako kay nanay.
Naunahan ko kayo!
Sige po.
Oh, picture talaga! Lahat. Daddy Frankie, dadaan kayo doon sa bahay, ah.
Nakakita ba?
Oh, na, nauna pa kami!
Yes.
Oh, Daddy!
Ay, dapat kami.
Hello po.
Daddy Frankie. Buti po, buti po napunta kayo dito sa Bataan.
Opo, opo.
Dami mga followers kami.
Ay, hello po. Salam.
Follow po sa'yo.
Thank you.
Daddy Frankie.
Hello po.
Nakasubaybay.
Salamat.
Salamat po kahit na ganito lang po yung ate namin, po namin.
Thank you. Oh, siyempre po. Hello.
Daddy Frankie, pwede pong pa-picture birthday?
Ay, hello. Happy birthday. Anong name mo?
Ano daw? Jenny po.
Ha? Ay!
Ay!
Ah. <laughs> Ano ba?
Ay, ba't ako sampalin mo?
Ano na? <laughs> Oh, sige, picture.
Ba't ako sampalin?
Mali kasi
Ate! Ate! Ay, kami ni Daddy Frankie.
Ay, sige po, sige po.
Oh, kami ni Daddy Frankie.
Oh, sige, picture.
Kasama pa siya eh.
Ay, ano ba naman?
Oh!
Oops! Ayan na, Daddy.
Ano ba yun?
Mga follower kami, Kuya Daddy.
Ah.
Diyos ko po. Oh, dami kami dito, Daddy.
Salamat po. Thank you po.
Salamat po. Zero po. Ay, zero po.
Thank you po.
Thank you po. Sige na, alis na kami.
Okay. Hopya! Hopya! <laughs>